Habang tayo ay papalapit ng papalapit sa pagtatapos ng kalendaryo ng simbahan, ang ating mga pagbasa ay nagkakaroon na mas madalas ng tema ng pagdating ng anak ng tao o yung mga magaganap sa pagdating ng wakas ng panahon. Alam niyo, yung mga pagbasa ngayon medyo malalalim, mahirap, hindi madaling maunawaan at minsan nakakatakot pa nga. Pero dapat ba tayong balutan ng takot? Kamusta ka, kaibigan? Ako nga pala si Nads. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Dapat nga ba tayong matakot sa pagdating ng wakas ng panahon? Bueno, kaibigan, nakasalalay yan sa ating pagiging handa. Ang isang taong nakapaghanda ay hindi natatakot at walang kinakabahala. Kumpara sa isang taong hindi nakapaghanda, siya malamang ay babalutan, sasakluban siya ng matinding takot at pangamba. Paano nga ba tayo magiging handa? Dahil hindi natin batid kung kailan ang wakas ng panahon. Bueno, ito ang ating pagbasa ngayong araw. Tutuunan natin ng pansin ang Luke chapter 17 verse 33. At ito ang sinasabi sa talatang iyon. Ang sino mang magsikap na iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang sino mang mawalan ng kanyang buhay ay siyang makapagliligtas nito. Kaibigan, tinuturuan tayo ng ating pagbasa kung paano tayo magiging handa upang tayo ay maligtas. Sinasabi malamang dito ni Jesus ang kahalagahan ng pagiging selfless o yung handa kang mawala ang iyong buhay at isipin ang buhay ng ibang tao. At ang pagiging selfless ay kaugnay ng pagmamahal. Pag-ibig ang sentro ng lahat ng tinuturo ng Panginoon. Pag-ibig sa Diyos, pag-ibig sa kapwa. Sa paggawa ng dalawang ito, doon natin nararanasan na mawala ang ating buhay sapagkat tayo ay nagiging selfless. Ang isang Kristiyano, tagasunod ng Panginoon, ay dapat na maging selfless o maging handa na ialay ang kanyang buhay. Kung kaya dapat siya ay handang magmahal. Mahalin ang Diyos at mahalin ang kanyang kapwa-tao. Dapat nating pairalin ang pag-ibig o ang pagmamahal sa ating buhay. Dahil ang isang taong may pag-ibig at pagmamahal sa kanyang puso ay hindi natatakot sa pagdating ng wakas ng panahon. Dahil sabi nga ni San Juan, sa bandang huli, ang lahat ay nasusukat sa pagmamahal.
Kaibigan, dalangin ko ngayong araw na to ay makamtan mo ang grasya na mas maging selfless, na mas maging mapagmahal sa iyong kapwa, sa iyong pamilya, sa iyong mga katrabaho, sa iyong kapitbahay. At lalong-lalo na, mahalin ang Diyos ng buong isip, lakas at kaluluwa. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, paki-like at paki-share. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ito po si Nasa nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!